Eh, magandang araw natin mga idol. Welcome to my channel. Ito ang talakayin natin ngayon ay paano magtimbang ng itlog. Ito ang harvest ko ngayon ng mga itlog, mga bandang alas diyes ng umaga. First harvest pa to. May mag-, mangitlog pa to mamaya mga tanghali. Okay, ating timbangin ang mga itlog isa-isa. Ang range ng ating itlog ay ang small ay nasa fifty to fifty-four. Ang medium naman ng range sa sixty, fifty-five to sixty. At sa large nag-range sa sixty-one to sixty-five. At ang X L sixty-five pataas. Yan mga idol, isa-isa ko. Yung digital ang aking ginagamit na timbangan para accurate. Sa online ko lang ito na nabili. Nara sa inyo kung ano ang timbangan yung gagamitin. Okay, isa-isa ko mga idol. O, kasi one hundred heads pa lang ang aking mga manok. At ito pa lang, ana, ito ang aking itlog. Pang, pangbawi ng feeds at may libre pang ulam. Ito ang kagandahan ng negosyo nito. Magdadagdag pa ako kasi kulang pa ito. Marami pang <coughs> mga kapitbahay ko na hindi mabigyan kasi mura lang ang aking itlog kaysa sari-sari store. Okay mga idol, oh, kung kayo may balak na negosyo, ito ang mainam na negosyo, itlog. Kasi madalas ngayon halos lahat ng tao kumakain ng itlog araw-araw. Madali itong lutuin At mas mura pa, mas mabili pa natin kaysa sa sardinas. Hindi tayo makabili ng sampung piso. Pero itlog, may sampung piso ka na, ah, may ulam ka na. Okay, ito lahat mga idol. Aking kuan. Ang small ay nasa twenty-one, ang medium ay nasa thirteen, ang large ay nasa fourteen, at ang X L ay nasa seven. Ito lahat, fifty-five pieces lahat mga idol. Bye-bye. Salamat sa panonood mga idol.